Walang nanonood sa'yo? Walang nagsishare ng mga post mo? Konti lang ang viewers mo sa tuwing nagda-live ka? Hindi ka sinusuportahan ng mga kamag-anak mo? Kaibigan mo? Kakilala mo? Kapitbahay mo? Pinagtatawanan ka dahil sa pag-reviews mo? Pinagtatawanan ka dahil sa paggawa mo ng mga content? Ito ang tatandaan mo. Huwag kang huminto. Huwag kang susuko. Huwag kang papaapekto sa susabihin ng ibang tao tungkol iyo. Ipakita mo sa kanila na may mararating ka. Dahil isang araw, kapag marami ka ng followers, kapag marami na ang sumusuporta sa'yo, kapag marami na ang nanonood sa'yo, kapag marami ka ng viewers, kapag marami na ang nagmamahal sa'yo at sumusuporta sa'yo, kapag marami ka ng payout, papag sinasahod mo na ang sinasahod ng mga sikat na content creator, papag mayaman ka na, kapag marami ka ng pera, ay... Manunood na yan sila sa'yo. Sila na ang kusang lalap.